Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway uh, nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya sa araw nito. Tayo ay uh, patuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos at uh, tutunghayan natin ang isang uh, napapanahong uh, paksa patungkol sa maituturing nating heresy. Titignan natin kung ano ang sinasabi ni uh, Pablo at tayo ay binibigyan niya ng babala patungkol sa pag-iingat sa mga maling katuruan, maging sa mga bulaang mangangaral. Bago natin tunghayan ang kanyang sulat sa mga mananampalataya sa Galacia, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at muli sa mga pagkakataong ito ay makadudulog kami sa inyong banal na salita. Tulad po ng aming kahilingan, pagpapalang espiritual at pagkalooban mo kami ng karunungan at kaalaman upang ang inyo pong salita, ito po ay aming maisapamuhay. At ngayon pa lamang, sa lahat po ng aming mararanasang uh, pagpapala, maging sa mga pagsubok, kami po ay nagpapasalamat sa inyo sapagkat alam po namin, Panginoong Diyos, na hindi mo kami pababayaan. Pagkalooban mo kami, Panginoong Diyos, ng aral upang ito po ay aming uh, maisapamuhay. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang tema natin sa araw na ito ay uh, binigyan ko po ng pamagat na Dangerous Trends. Yan po ang ating uh, uh, paksa. At kung hawak mo, kaibigan, ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Galacia, Kabanata isa. Mag-aaralan natin ang mga talata tatlo hanggang talata sampu. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata siyam lamang. At ganito ang ating uh, mababasa.
Sa talata siyam, Galatians chapter one verse nine, sabi rito sa Tagalog, sinabi na namin sa inyo noon at muli kong sasabihin, kung may mangangaral sa inyo ng magandang balita na iba kaysa sa tinanggap ninyo, sumpain siya ng Diyos. Sa New American Standard Bible, gagamitin ko lamang po ito. Yung verse nine sabi rito, as we have said before, so I say again now, if any man is preaching to you a gospel contrary to what you received, he is to be accursed. Alam mo kaibigan, itong uh, sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Galatia, iba kasi ang konteksto ng mga mananampalataya sa Galatia. Sila ay maituturing nating gullible, no? Yung madaling uh, maloko, ika nga, nagpapadala. At dito, binigyan ng babala ni Apostol Pablo ang mga mananampalataya sa Galatia patungkol sa mga maling katuruan, maging sa mga bulaang mangangaral. At dito, inilalarawan niya yung mismong mga Judaizers. Yun ang sinasabi niya rito, no? Kaya nga, itong uh, kanyang uh, sinabi rito sa pinag-aaralan natin na, na verse nine, ito ay uh, kapahayagan. Ito yung sinasabi ni Pablo na ito yung nung unang bisita niya doon sa mga mananampalataya o doon sa mga iglesia sa Galatia. Ang sinasabi niya rito ay yung mga naituro na namin sa inyo nung una kaming bumisita, ay huwag niyo namang kalilimutan, yun ang inyong panghawakan. At alam mo kaibigan, kung iaangkop natin yan sa ating kapanahunan, marami tayong mga mga kaibigan na talagang may karunungan, mga mangangaral na may karunungan, na talaga namang uh, sinasaliksik nila ang salita ng Diyos at kanilang ipinapangaral. At ito ay ating uh, pinag-aaralan, yung kanilang mga sinasabi, no, kung totoo nga o hindi rin. Uh, sapagkat kahit na yung uh, kahit na doon sa kabanata ng uh, ng uh, aklat ng mga gawa, di ba? Yung mga Berean Christian, si Pablo na nga ang nangangaral, but tinulungan nila ang kanilang sarili, sila ay nagsaliksik. Eh yung mga mananampalataya sa Galatia, hindi sila ganun. Madali silang madala, ika nga sa mga maling katuruan. At titingnan natin kung ano yung babala na binigay ni Pablo sa mga mananampalatayang ito. Sabi nga niya, yung mga itinuro na namin sa inyo nung una kaming bumisita sa inyo sa mga iglesia sa Galatia. Dito, sir, nabanggit ko nga po kanina, ang uh, uh, tinutukoy ni Pablo dito, yung mga Judaizers, no? The Ju- Judaizers were the ones uh, Paul referred to because of their heresy, yung mga maling katuruan. At alam mo kaibigan, sa ating kapanahonan, napakaraming bulaang mangangaral at mga maling katuruan. Lalong-lalo na yung mga claims na um, ako ay uh, si Kristo, ako ay sugo ng Diyos, ako ay kinausap ng Diyos, ang kaligtasan ay nangangailangan ng effort ng tao at kung ano-ano pang mga katuruan. Kung titignan mo ang salita ng Diyos, kaibigan, ang daan ng kaligtasan ay daan lamang na ginawa uh, ng Diyos para sa atin. Yun ang sinasabi rito. Uh, alam mo kaibigan, ang mga katotohanan sa salita ng Diyos noon, ngayon at maging bumalik sa, sa muling pagbabalik ng ating Panginoon, hindi magbabago yan. The truth of the gospel never changes. Kung ano yung ipinangaral ni Kristo noon at ipinangaral ng kanyang mga alagad ng mga sumunod na taon, at yan din ang ating ipinangangaral ngayon na natutuhan natin sa salita ng Diyos, hindi nagbabago yan. Di ba? Yaan ay isang katotohanan. Kung ang daan ng kaligtasan na sinasabi sa salita ng Diyos ay kay Kristo lamang, wala talagang ibang daan. Yun ang sinasabi natin dito. Alam mo dito, kumbaga sa ano eh, si Pablo, he rebuked itong mga mananampalataya sa Galacia, no? Sapagkat uh, kaya niya kinakailangan gawin yun. Siguro, I do not know yung uh, tone of voice ni Apostol Pablo at that time, because the reason why he uh, used strong language, yung sabihin na natin talagang uh, maaring masasakit na pananalita yung because he was dealing with life and death issue. Kumbaga sa ano eh, pagka hindi pinakinggan ng mga mananampalataya sa Galacia si Apostol Pablo at uh, yina, inakap nila, ika nga yung mga maling katuruan, it is a matter of life and death. Ibig sabihin yan, maaring ma- mapunta ka sa impyerno kung ang panananganan mo ay yung mga maling katuruan. Kaya nga ang sinasabi ni Pablo, itong tinuro namin sa inyo, nag-aaling kay Jesus, ito ang inyong panghawakan sapagkat ito ang katotohanan sa salita ng Diyos. Dahil pagka uh, in-entertain nyo yung mga katuruan na ganyan, ay mabubulid lamang kayo o mapupunta kayo sa dagat-dagatang apoy. Yun ang sinasabi niya. Kasi, eh, ika nga, kasi itong uh, chapter one, this is all about the perversion of the gospel. At sa ating kapanahonan, kaibigan, maraming ganyan. Kaya kinakailangan isang babala sa atin ay uh, napakaganda dapat gawin natin. Tayo mismo magsaliksik, humingi tayo ng karunungan sa ating Panginoon upang higit nating maunawaan kung ano ang sinasabi ng kanyang salita, nang sa ganun maayos ang ating sa sapamuhay. Alam mo, sinasabi na ni Pablo rito, no? Uh, kung ang salita ng Diyos, when the gospel is corrupted, yun ang sinasabi niya, no? When the gospel is uh, corrupted, the way of salvation is confused. Malilito yung mga tao. At pagka nalito ang mga tao, uh, they would be in danger of uh, being eternally lost. Yan ang sinasabi niya rito. Kaya dito, ang uh, paalala para sa atin sa uh, talata na ating tinutunghayan, yung perversion of the gospel. At ito ay uh, mahalaga sapagkat, kaibigan, ang daan ng kaligtasan ay ang daan lamang na ipinagkaloob ng Diyos sa atin. Kay Jesus matatagpuan. Kung sabi nga rito ay kung may mangangaral sa inyo ng anghel, no, huwag kayo maniwala dyan because sabi nga sa Biblia, salita ng Diyos, even uh, Satan uh, is described uh, as an angel of light. Ika nga, upang linlangin ang ating mga paniniwala. Kaya dito tayo ay pinaalalahanan, naglipa na ang lahat ng uri ng katuruan. Kaibigan, manangan tayo sa tunay na salita ng Diyos na Diyos mismo ang nagsasabi sa atin na ako ang daan ng kaligtasan at wala ng iba. Kaibigan, sa ating uh, pagsasaliksik sa salita ng Diyos, isa pamuhay rin natin ang ating mga natututuhan mula sa salita ng Diyos. Sabi nga rito sa ating tinutunghayan, sinabi na namin sa inyo noon, ayan, kaibigan, yung mga napag-aralan na natin sa mga mangangaral na may karunungan at sa pamamagitan rin ng ating pagsasaliksik sa salita ng Diyos at sa karunungang ipagkakaloob ng Diyos, isa pamuhay natin ng maayos ang salita ng Diyos.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo.
Bahagi pa rin po ng ating programa ngayong March two, araw po ng Sabado, tayo po ay uh, we are going to intercede. Meron po mga prayer request ang ating mga kapatid sa pananampalataya o maging ang kanilang pamamagitan sa kanilang mga mahal sa buhay. Kaibigan, kunin natin ang isang napakagandang pagkakataon upang tayo ay uh, makapamagitan sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at sa mga sandaling ito ay muli kami makapamamagitan sa pananalangin para po sa kahilingan ng aming mga kapatid sa pananampalataya, maging ang kanilang uh, intercession sa mga taong malalapit sa kanila. Naway, you grant favor, Panginoon Diyos, we find favor sa aming po mga itatalaga sa inyo. Ganito po ang kahilingan ng iba naming kapatiran, katulad po ni C J. Ang kanya pong pananalangin ay karunungan at kaalaman. At uh, naway magkaroon din po siya ng, uh, ng uh, ay successful uh, review para po sa kanyang board examination. Bigyan mo siya ng uh, karunungan, Panginoong Diyos, as uh, C J prepares to take the board examination. Para po kay kapatid Jed, ang kanya pong uh, pananalangin ay successful uh, final Uh, defense. Maaring ito po ay sa kanyang uh, thesis at ang kanya pong pananalangin ay magtagumpay siya sa kanyang argument. Para naman po kay uh, Leo, ang kanya pong pananalangin ay physical and spiritual na kalakasan. Para kay Baby at maging kay Sheena, iba po, uh, iisa po ang kanilang uh, pananalangin. Complete healing para sa kanilang dalawa. Bagaman hindi po nila binanggit ang kanilang kalagayan, dumudulog sila sa inyo ng kagalingan. Kay kapatid Daisy naman po, namamagitan po siya para sa successful uh, operation ng kanya pong uh, lolo, sapagkat magkakaroon po ng operasyon ng kanyang uh, lolo sa bahag, sa ibabang bahagi ng katawan nito. At para naman po kay Eileen, ang kanya pong uh, pamamagitan ay proteksyon para sa kanya at sa kanyang buong sambahayan. At marami pa po, O Diyos, ang dumudulog sa inyo sa mga pagkakataong ito, even in their uh, private prayers, kung loloobin mo, lo, kung loloobin mo, at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ng aming mga itinalaga. Ngunit anuman ang kapamaraanan mo, Panginoon, kailan mo man ito tugunin, Nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam namin mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na itinatalaga namin sa inyo. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, tayo ay muling napaalalahanan patungkol sa perversion of the gospel. Dito, isang napakagandang panghihikayat, no? Natututo tayo sa mga mangangaral na talaga namang uh, uh, maayos ang kanilang karunungan. Ngunit alam mo kaibigan, kinakailangan magsaliksik din tayo. Humingi tayo ng karunungan sa ating Panginoon upang hindi naman tayo malinlang sa ganon, maging maayos ang pagsasapamuhay natin ng lahat ng utos ng Panginoon. Kaibigan, tandaan natin, magsaliksik tayo, pag-aralan natin ang salita ng Diyos at manangan tayo sa lahat ng salita ng Diyos. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa pag, uh, paalala na inyo pong ipinagkaloob sa amin sa araw nito. Naway pagkalooban mo kami ng pagpapalang espiritual sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang mga aral, maganda ang mga paalala, kahit bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
langit. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon Sa hardin ng panalangin.